Lang ako. Alam mo, bakit lumaki yung higaan ko na yun?
Hmm.
Ba pagtingin ko eh, ano gaaring malaki na to?
<laughs> Ano yun?
Pagbukas ko no, kung multo yun.
Hala, saan ba 'yan, sa bahay niyo? Anong meron?
Multo ko na sa buhay eh. Isipin ko pa lang na may ano na, ano,
<laughs> <laughs> Ano?
ewan ko kung ipis na may ano, na may malaki na.
<chuckles> Ano, lali <laughs>
Ewan ko kung ipis na madami.
Hala, baka gamo-gamo nalipad. <clears throat>
Ipis na madami yun doon sa unan ko na loob.
Hala. Bakit may ipis sa unan mo? <clears throat>
May kumalat.
Hala nga.
Tapos may bumagsak na malakas.
Anong bumagsak?
Ewan ko kung ganito.
Wag kang maingay.
Ewan ko kung ganun.
<chuckles> Ay, baka ano, baka iba yun, baka panaginip mo lang yun 'no?
Hindi.
Ay, ano ba yun?
Pagtingin ko sa likod ko, wala namang tao.
Hala, baka may nagpatak lang, 'no?
Ay, baka nga.
Ah, kaya nga baka nagpatak lang 'no, na gamit.
Kala ko cellphone ko yun. Ewan ko kung ano yun.
Ay, hindi ko din alam, eh.
Binuksan ko yung ilaw.
Hmm.
Wala namang, hindi ko naman nabubuksan. Cellphone ko, binuksan ko.
Hmm.
Pagtingin ko eh, doon sa unang ko eh, sa, sa bed na may pangalan sa likod ko.
Mhm.
Pagtingin ko pala eh, ano to? May aswang.
Hala.
Tapos pinalo ko ng, ewan ko kung ginanon ko.
Baka hindi yun aswang, wala namang aswang.
Gabi pa lang yun eh. Pagtingin
Nananaginip ka yata.
Mari?
Nananaginip si Marcus 'no?
ko, tulog ko kagabi eh. Nagising na agad ako.
Oo, panaginip nga yun.
Hindi. Nagulat ako.
Ay, anong ginagawa mo?
Bakit kaya nawa cellphone ko?
What are you doing?
Kakanood mo 'yan, kung ano-ano pinapanood mo 'no?
Mari?
Mm, 'wag na ikaw manonood para hindi ikaw mananaginip ng ano, gano'n. <clears throat>
Wala nang isaya ng kabuhay ko na are.
Ah?
Wala nang aswang naman doon.
Aray ko.
<laughs>
Nakita ko, bumuka na yung bunganga ng aswang.
May panaginip, gawa-gawa mo na lang yatang kwento eh. No, gawa-gawa mo na lang, no.
Pagtingin ko eh, aswang yun. Tapos pinalo ko ng ganito.
Ay, tatanong ko nga kay mami mo kung totoo yun, no?
Hindi. Dati pa yun ganito.
Ay, dati pa yun.
Tapos, eh, wala nang bunganga.
Nawala na, no? Nama- namatay na, no?
Tapos may isa pa.
Ano ba yun? May kwento ka pa? Ah, wala na.
Kanina pa yun.
Ano yun?
May aswang.
Eh, wala nga aswang.
Tapos pinalo ko pa ng ganito. Tapos binaril ko pa.
<laughs>
Sinuot ko yung salmin ko.
Ay, nasaan ang salamin mo?
Tinignan ko kung anong oras na. Araw na para. Araw na pala.
Eh, wala pang araw ngayon, maulan. May bagyo, diga. Wala pang araw. Baka umaga na, maliwanag na, no?
Kain muna ako.
Ano kakainin mo? Hmm.
Wala akong relo.
Oo nga, nasaan ang relo mo?
Asan yung relo?
Nasaan nga ang relo ko?